Oo. Sige, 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 paluin mo. Skillan mo, skillan mo. Yan, yan, yan.
Here we go!
Oh, ano ha? Ay! Iyak si Alucard. <laughs> Inagaw na lahat. Inagaw na nga yung buff.
Here we go!
Inagaw pa yung buff. Inagaw yun. Killing spree na ako. Ano ka?
Wow, wow, wow!
Ito may bagong skin si Arlette. Ay, si Harith.
Your Honor, hindi ko na po alam.
Harith na tayo, Harith. Ayun o. Ayun. Let's go sa free skin!
Hindi, wow.
Ano kaya skin? Magandang skin niya? Ay, skin. Magandang skin.
Yes! No!
Physic? Ito pala yung si Physic, pre. Ha? Ito yung bagong skin na kolektor. Ah, kolektor pa rin yung kanina kay Harley. Kaya pala. <laughs> Kaya pala similar, no? Similar.
Bahala ka sa buhay mo.
Tingnan nga natin kung maganda itong mag-dash-dash. Di ba ito yung si Harith? Yung dashing dash yun, dash yun.
Ano ka nasisira, ulo?
Tara na, let's go. Tara! Saan tayo maglilin? Ay, gago na yan. Saan ako maglilin?
Bobo ka ba?
Uy, tangina nyo. Uy, ano ako?
Bobo ang puta.
Uy, ano to? Ah, support si Kan. O, sige, sige, sige. Let's go. Support si Kan. Wishik. Oh, putang ina, may lumalabas na kan. Animation. Ganda ng animation na, oh. Parang may, ano to, ano yung lumalabas? Parang may dragon.
Dragoni.
Anong retreat pinagmumukha mo dito, pre? Ay, gago. O, diba? Anong retreat? Ikaw rumitreat!
Ba't ako matatakot?
Baka matay ka dyan, <laughs> gusto mo. <laughs> Likes a radio. Ge, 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 sige.
Sige.
Alis, B! Alis, B. Alis ba? Kasi Harley gad ako.
Sinungaling ka!
Ano ka ba? Di ka ba naniniwala sa akin?
Ano ka nasisira, ulo?
Uy, grabe naman yun, core natin, pre. Uy, dito pala, oh. Kailangan niyang backup, pre, oh. Nice one! Uy, gago, lalaskillin niya sana ako, oh. Kaya lang, hindi mo ako malalaskill, boy. Ha? Alam mo kung bakit? Top global kasi ito support.
Ano paki ko?
Last na natin to, men.
Ba't ang tagal mag-cooldown sa akin, no? Ano ba kailangan para mabilis mag-cooldown to?
Your Honor, hindi ko na po alam.
I think mali yung item natin, no? Cooldown reduction dapat isa pa. Ano, ha? Papalag ka, papalag ka. Di mo ko kaya. Ano ka ba? Top global tong kinakalaban mo, supot.
Anyabang mo, angas mo ah.
Ha? Ano ka ba? Gusto mo biradahin kita dyan eh. Ano? Papalag ka, papalag ka.
Ay, nakakahiya.
Dapat second skill pala pinipindot ko, no? Tanga ako naman, no? Bobong puta, ba't first skill yung... Gago! Kaya pala di nagkukuldown agad. Sira ulo! Bobo!
Tarantado!
Mega kill sana all. Uy, gago, di pa namatay, oh.
Bobo ka kasi.
Hindi mo na ako, pre. Alam ko nandiyan ka lang sa gilid, eh. Alam ko, nandyan ka lang sa gilid. Halo player. Oh, halo player ka pala, eh. Ay, nako. Pilit pa kasi. Kahit di naman ako kaya, no? Ba't ganun? Ba't nyo pinipilit? Dapat di mo pinipilit kung di mo naman kaya.
Kenchana.
Sige, sige, sige. Palawin mo. Skillan mo, skillan mo. Yan, yan, yan.
Here we go!
Oh, ano, ah? Ay! Ayun, tangina. Meron na tayong cooldown, pre. I think unli dash na tayo. Oracle na agad tayo, pre, no? Oracle na agad tayo para unli dash.
Mindset ba? Mindset?
Ubusin na natin to, mga kalaban na to. Putragis, bago skin ko. Ang ganda, oh. Oh, di ba? Kaya lang wala tayong ma-attack pala. Ba't ko yung ginamit?
Nakadrugs ka ba?
Di ba? Parang siya din pala si Nana kasi si Nana, yung may alaga siyang can, bear, di ba? Ito parang bear din. Yung parang may lalabas na bear po. Tulad nito, nagpo-push, oh. Oh, di ba? Patay ito, pre. Patay ito, pre. Tatakbo yan, pre. Uy, gago, di namatay. Putang ina, tibay.
Ano? Palag! Ano?
Putang ina mo. Sige. Ano ah? Ano ah? Sige, pre. Pasukin mo, pre. Pasok. Patay.
Wow! Wow! Wow!
Patay. Mita ba si Kan ngayon, pre? Mita ba? Ba't ang sakit?
Bobo ka kasi.
Hanabi, Hanabi. Halika, Hanabi. Hanabi, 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 Hanabi!
Daddy, chill.
Banatan nga natin si Hanabi, pre. Dash, dash siya Dash-dashan natin.
Ano paki ko?
Hanabi, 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 Hanabi. Dito ka na, Nabi. Magpakita ka, Nabi. Kaya lang wala na si Hanabi. Umalis na si Hanabi. Wala na si Hanabi. Umalis na si Hanabi.
Sorry.
Pili na lang natin dito kasi umalis na si Hanabi. Umalis na si Hanabi. Dito, abangan natin si Hanabi dito. Abangan natin si Hanabi dito.
Ayoko eh!
Wala na, doon na sila nag-focus lahat oh. Naku, ubos na kayo dyan. Ay, gago, triple kill. Ah!
Wala na. Wala na. Wala na.
<laughs> Savage. Ito savage.
Bastos ka!
<laughs> Binigay. Damot ako eh. Ganyan kasi mahina. <laughs> Grabe ka naman sa mahina. Grabe ka naman sa mahina, boy. Putang ina, hindi pa sa akin.
Boom deserve.
Ang puso nagmula. Ay, gago! Putang ina, di dumaan!
Ay, tanga mo!
Bastos! Gago na yan, di dumaan! Ay! Gigi, ubusin mo yan. Bobo ko naman mag-dash-dash, oh.
Pabigat ka! Pabuhat ka!
Yo, kailangan ko kunin yung buffs niya, pre, para masarap, no? Yan. Nice. Nice! Nangagaw pa nga ng pabigat. <laughs> Okay! Iyak si Alucard. <laughs> Inagaw na lahat. Inagaw na nga yung buff. Inagaw pa yung buff. Inagaw yun. Killing spree na ako. Ano ka?
Wow! Wow! Wow!
Ah! Ah! Tangina mo! Ah! Buwisit! Nabol ako! Buwisit ka! Octopus! Ba't ka nanonood?
Daddy, chill.
Sige nga, pasukin ko na nga. Tangina nyo. Mga takutin kayo eh. Ako be, papasukin ko na yan be. Ano, kaya mo ako?
Ano? Palag! Ano?
Di mo ko kaya, ulol. Magsama-sama pa kayo lahat. Top global to.
Sinungaling ka!
Ano, sir,
Hayop ka!
Ubos. Ano, GG na kayo? Sige, go Layla! Sige, putukan mo! <laughs> Gigil na gigil si Layla, gigil na gigil si Layla, GG. Oh, di ba? Ganun ako kalakas magarit.
Pabigat ka! Pabuhat ka!
Hindi nyo ko kilala. Top global Harith ako. Ha? Top universe, top pugi, top supot, lahat na!
I am God, I am Jesus Christ.
Alam mo yun kung paano ko binanatan sila? Isa-isa, lima-lima, sampu-sampu, anim-anim.
So ano pinatato mo sa noo mo?
Ay na, umiyak si Alucard, you know? <laughs> Inagawan na natin ng Savage. Inagawan pa ng buff. <laughs> Uy, babae pala to.
Sorry.
Babae to. Or jowa niya to. Jowa niya siguro to, pre. Jowa niya to, pre. Yeah. Ganyan siya. Putang ina mo. <laughs> Pero pwede natin siya bigyan ng skin, no? Bigyan na lang natin ng skin.
Uy, uy, sana all.
Okay, bibigyan kita ng skin. Ah, sino yun kanina? Alucard yun, di ba? Alucard. O, sige, bibigyan natin ng skin. Alucard, Alucard. Keep. Fighter. Ayan, keep natin. Crown. Okay. Nice gym. Magugulat yun. Magiging masaya yung buhay nun. Ayan. At least, di siya nagka-savage, pero nanalo siya ng skin sa atin, di ba?